Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, magbibigay tayo ng focus sa TypeScript at StorageManager. Ipinaliliwanag ng artikulong ito kung paano ligtas at mahusay na gamitin ang mga storage feature na ibinibigay ng browser gamit ang TypeScript. Partikular na nakatuon ito sa feature detection, storage estimation, at persistence requests ng StorageManager API. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang StorageManager ay isang API na nagpapahintulot sa mga web application na tansyahin kung gaano karaming storage ang ginagamit at gaano kalaki ang natitirang kapasidad. Nagbibigay din ito ng persistence request, persist, upang maiwasan ang awtomatikong pagtanggal ng data ng user o browser. Dahil dito, maaari mong malaman kung sapat ang libreng espasyo o kung may posibilidad na awtomatikong mabura ang data, gaya kapag nag-iimbak ng malaking datos sa indexed para sa offline na aplikasyon. Una, tiyakin kung sinusuportahan ng browser ang Navigator Storage. Tinitiyak ng function na ito ang pagkakaroon ng StorageManager API sa bawat yugto. Dahil ang Navigator Storage ay maaaring hindi available sa ilang browser gaya ng Safari, mahalaga na kumpirmahin ang pag-iral nito ng ligtas gamit ang typeof. Kung nais mong aktwal na patakbuhin ang code, gawin ito sa loob ng isang HTML file. Sa videong ito, tinitiyak lang namin na walang compilation errors. Pagkatapos suriin ang functionality gamit ang Support StorageManager, kunin ang paggamit, usage, at quota mula sa Navigator Storage Estimate.
Ang function na ito ay laging gumagana ng ligtas at magbabalik ng null kung hindi ito suportado ng browser. Ang usage at quota ay tinatayang halaga at maaaring magkaiba sa bawat browser. Gamitin ang persist upang hilingin ang persistence para hindi awtomatikong mabura ng browser ang mahahalagang data, HAL. Offline cache. Gayunpaman, hindi ito palaging matagumpay sa lahat ng environment. Kung magtagumpay ang persist, hindi awtomatikong buburahin ng browser ang data, maliban na lamang kung mano-manong gagawin ito ng user. Gayunpaman, maaaring tanggihan ang mga request ayon sa aksyon ng user o mga setting ng browser. Suriin muna ang libreng espasyo bago mag-save ng malaking data upang maiwasan ang pagkakabigo ng pagsulat, quota exceeded error. Sa pamamagitan ng pag-check ng available storage bago mag-save, mababawasan mo ang panganib ng pagkaantala ng pagsulat bunsod ng kakulangan sa kapasidad. Ang local storage ay maginhawa para sa pag-iimbak ng magagaan na configuration data at katulad na impormasyon. Ang sumusunod na klase ay gumagamit ng generics upang makabuo ng type-safe wrapper. Ang klase na ito ay tumutulong mabawasan ang panganib ng maling uri ng data sa pag-store o pagkuha. Sa pamamagitan ng feature detection gamit ang Support StorageManager, maaari mong suportahan ng ligtas ang lahat ng environment, suriin ang usage at quota gamit ang Navigator, Storage, Estimate, at humiling ng persistence gamit ang Persist.
Sa TypeScript, gumamit ng wrapper functions at type definitions upang magsulat ng malinaw at ligtas na code. Ang pangunahing daloy ay suriin ang pag-iral, tantiyahin, humiling ng persistence, at suriin ang kapasidad bago magsulat sa storage. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Ang channel na ito ay nagbibigay ng praktikal at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa pagprograma. Mag-subscribe sa channel at sama-sama nating palalimin ang ating kasanayan sa pagprograma.